Yan po ang kaganapan ngayon sa San Mateo River. Ang lakas ng agos ng tubig, oh. Yan. Dito yan sa tulay ng San Mateo. Dito dumaan yung tubig pa papuntang Kabayan sa may drainage. Dito. Kabila din, oh. Walang traffic ngayon. Papuntang ano, stoplight ng Banaba, tuloy-tuloy ang sasakyan. Lakas ng agos ng tubig. Laki na ng tubig, no?
Oo.
Dito, guys, oh. Sarap linisin to, guys. Magtanim ng mga gulay. Yan, oh, mababa niya, no? Kaso lang kalaban mo ito, oh. Ito ang matindi mong kalaban, no? Pag yan ang umakyat, wash out yung gulay mo nito. Ano, ang ganda, taba pa naman ng lupa dito. Yan ang sarap linisan. Taniman ng mga gulay. Yan. May naliligo pa, oh. Delikado sila dyan. Maanod sila ng ano, rumaragasa na tubig, oh. Buti bumaba yung tubig pa. Hindi tumuloy. Titingnan namin to mamaya. Obserbahan namin kung patuloy na uulan. Sana naman na tigil na yung ulan ito. Hindi na, kung ulan man, patak-patak na lang. Hindi na ganong kalakasan pag ano, lakas ng tubig, nakakatakot, oh. Pero maraming nagsiswimming, guys, oh. Yan, oh, nagsiswimming, oh. Yan, oh, yan, oh. Ayan, oh, nagsiswimming, oh. Oh, delikado tong mga tao na to, mga bata nito, oh. Tuwang-tuwa pa sila, guys, oh.
Yan. Ito yung status ngayon sa level ng tubig sa San Mateo River. Yan. Sana hindi naman tumaas to guys, para hirap pagbaha, hirap sa linisan. Kawawa pag bumaha. Tapos hanggang second floor pa ang tubig ba, nako, hirap sa linisan, pahirapan. Yan guys.